Naimbag aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? So mayroon na namang uh, sama ng panahon dito sa Ilocos, Kailocano. Ito po si Tropical Depression Mirasol. Kaya makulimlim at maulan na naman dito sa Ilocos, Kailocano. So malamig na naman yung panahon, kaya masarap na namang humilata, Kailocano. So tignan naman natin itong mga palay natin, Kailocano. Bale nandito lang sila sa garahe. Oh. Binalot lang namin ni Nanang ng ganyan, Kailocano, para hindi po siya mabasa. So bale ito na po yung harvest natin sa ngayong taon twenty twenty-five ng uh, pagtatanim natin sa bukid. So bale naka-harvest tayo ng labing-anim na sako, Kailocano yan. So binibilad na lang natin sa araw para yun nga, para meron tayong uh, kakainin. So yung mga ibon naman natin, Kailocano, is i-update ko rin kayo, Kailocano. Kasi nilalamig din sila, Kailocano, kasi yun nga, gaya ng sabi ko, may low pressure na Mirasol. Yan sila, Kailocano. So itong uh, back-to-back albino natin, Kailocano. So ano na to, malapit nang mangitlog to, Kailocano, kasi mating na sila. At i-update ko rin kayo dito sa ano natin, Kailocano, mga lovebirds natin na may anak. Ito yung Project Lutino Opaline natin. Si Lutino at saka si Green Split Ino, Kailocano yan. Bale malaki na yung anak nila yan. So yung hen nga, Kailocano, si Lutino, sinilip ko kanina, Kailocano yan. Umitlog na ulit. Yan, meron na isang itlog ulit, Kailocano. Kaya siguro pagkalipas ni Bagyong, so pagkalipas siguro ni Bagyong Mirasol, Kailocano, tatanggalin na natin yung anak nila para hindi mabulabog tong pair natin dito. Total marunong naman ng kumain yung anak nila, Kailocano. So nandito rin si ano, Kailocano, si Snow White, si Bumblebee, saka yung isang Lutino pa natin, Kailocano. Mag-suggest naman kayo, Kailocano, kung anong magandang ipangalan sa Lutino natin na yan. Pero Lutino, Kailocano, yan, ang ganda. Ang gwapo, Kailocano. Lalaki pala siya. So yun nga, gaya ng sabi ko, masama po yung panahon dito sa Ilocos yan, makulimlim, Kailocano. Tapos umuulan. Yan, oh. So ito namang uh, back-to-back parblo natin, Kailocano, na may anak. Yan, malaki na rin yung anak niya, Kailocano. Yan, oh. Nandun na rin siya, oh. Ba? Malapit na rin bumaba yan, Kailocano. Yan. Tapos itong back-to-back Lutino opaline natin, Kailocano, yan. Tinanggal ko na yung ano, Kailocano, takip ng nest box nila para mangitlog na ulit. Kasi nga umitlog na tong Lutino natin, Kailocano, dito. Yung Project Lutino opaline natin. Baka sakaling mangitlog to, pwede nating palimlim, Kailocano. Papalimlim natin dyan sa may Project Lutino opaline natin. So ito lang po yung update dito sa munting ibon natin, Kailocano. So ingat po tayong lahat ngayong meron na namang low pressure area, si Bagyong Mirasol. So good morning, good morning ka Ilocano.